Hello guys, good morning. Ngayon guys, pupunta tayo ng ano, ng ilog, pero hindi para manghuli at kung para mangapa ng kung ano. Meron kaming project sa ano eh. Sa doon sa <coughs> ano, sa palaisdaan. Kung ano yon, siyempre abangan nyo kung anong gagawin namin doon. So dapat ngayon talaga may lakad kami. Eh hindi natuloy. Kaya naiba yung aming plano. Instead na manghuhuli kami ng ano, mangangapa kami ng mga seashell, ng bagungon, ng kapis, eh hindi natuloy. Kaya naiba yung gagawin namin ngayon. Kaya pero mas maganda naman tong gagawin namin. Kakaiba to. <coughs> Siyempre kasama ko, Nini Mags. Si Mr. Jen doon pa. So, pero kung napapansin nyo guys, tingnan nyo naman oh.
Sabi.
Ano yan? May dala kaming ano, native na manok. Ayan oh. Oh, di ba? May dala kaming kaldero.
Umpisa na.
Oh, di ba? Isang kapaki-pakinabang na proyekto ang gagawin namin doon eh. Para pagdating ng siguro ilang araw pa ba ang ilang buwan pa ba ang tag-ulan hanggang September? September, no?
Ah, ganun.
November. Oh, bagay dito sa amin kasi ay November, binabagyo pa kami kahit December.
Si Taos na
Oh, tingnan mo si ano, si Mr. J, mga kamangyan, meron siyang dalang sprayer. Mang-spray kami na ano, lasunin namin yung laman ng palaisdaan. <laughs>
Ay, spray kami ng panibagong taniman. Taniman lang.
Spray namin yung laman ng palaisdaan, yung mga bangus tsaka yung mga sugpo doon. Para magkakaso na kami, sawa na kami sa buhay namin eh. <laughs>
Leonardo.
Mamirwisyo na lang kami.
Wala pang may nagakontent na gano'n. Tayo pala.
Oh, tayo pala ngayon pala kayo makakita ng konti na ano, ng laso ng palaisdaan. Kakaiba tong konti namin na to eh. Wow.
Ganda ng bangka natin, oh.
Siyempre, hindi pa mainit, may bubong oh. Kaya tanghali na tayo nag-alis. Hindi ka pa nagsali ng gasolina? Abo. Init na ang lakad natin ay no.
Yan lang man tayo.
Ah, andar na.
Yan ang milaw dyan.
Yun, ibon, oh.
Ha?
Ibon. Ah, dito tayo guys. Dito tayo magapundo sa may prensa ng palaisdaan.
Oo, sige, sige, sige.
Okay. Aha! Mainit na rin. Tanghali na kami.
Oh, kumudulas man. Ha?
Dulas lang kayo, may putik ang iyong chinilas. Abo. Sukal pala yung daan namin dito guys. Ah.
Sa. Uno.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Abo.
Dalawa.
Sprayer. Patay kaya ang mga bangos niya sa pag-spray natin?
Hindi yan.
Ah?
Malaman natin, testingan natin.
Guys, talaga guys. Una tayo guys. Tingnan natin dito sa may ano.
Pangbangus yan eh.
Oh, yeah.
Ang damo yan.
Bo. Ito. Aha. Lawak ng palaisdaan na ito. Well.
Oh.
Wala gid pa man tayo cycling.
Oh. Ako nga, naka-short lang.
Ahas lang gid ah. Ako nga rin, no, pares laman tayo.
Sure.
Ang ganda na yan.
Oh.
Naka-ninja kayo. Ako muna kaya hindi walang ano. Ano ito?
Oh. Hindi sa'yo. Akin to.
Ang ganda.
Daan talaga tayo doon kay Talbos, doon ako mga karga.
Layo pa pala lakarin natin, oh.
Oh, mga isang kilometro mahigit.
Ako gid po lagi daw pang ano ay.
Pananggalang.
Pantabon.
Pananggalang sa init. Bali.
Kala ko ba malapit lang.
Pakiramdam mo sa sarili mo kasi daw badyaw ka eh. Eh?
Aha. Kainitan. Malayo-layo pa lakarin natin mga kamangyan, mga 1 kilometer.
1 kilometer per hour.
May hulog to jet na bangos ng ito? Ah. Aha. Namiss ko rin mag-video-video ah. Tagal ba naman? You know, bangos, ang laki. You know. Hanggang makilo na yung bangos na yan, Brad. Kailan mag-harvest dito ay? Ay, maliit pa yan. So yun guys, nagpahinga kami dito sa ano, sa rest house. Hindi ko na nakuha ng video. Ngayon, paalis na ulit kami. Ayun. Layo na rin, oh, mga nasa mahigit na kalahating kilometro yung lakad namin. Daming bangos. Nakikita niyo yung mga magalaw na tubig na yun guys. Isda yan. Bangus. Mga ilang linggo na lang, harvestin na yan. So yun guys, nakarating na tayo. At nakarating din tayo sa ating pupuntahan. O, diba? Ping! Hello! Hi! Ah, dito tayo sa rest house. Pangalawang rest house. May pusa. Ah, may pusa na, may dugi pa.
Hindi na buwan na.
Tapang.
Yan galing din kay Jeremy doon.
Tuy! No. Pakabila na itong ilog na to guys.
Mas maganda pa pala ang pagkabungot ng sa akin na ano, nasa 50.
Yan. Yan, manok, pasabong.
Ano ka?
May lahi yan.
Lahing manok. Itong dalawa to, lalahi to.
Ano ito? Walang lahi to. Hindi, may lahi pala ito. Lahi, bakla to. Isa na to. Bakla ka ba ga?
Yung isa, wala to.
Ayan, matindi yung lahi na yan. Pang derby talaga yan.
Lagi, lagi ganyan. Kaldero kaya, brad, malaki. Dali natin.
Doon na tayo magluto.
Oo eh.
Sige, doon na tayo magluto guys.
Gusto mo, dito tayo magluto sa bahay niyo mamaya. Pagbalik natin tapos na.
Punta tayo doon may, doon tayo magdama, no?
Wala, daan na ulang tulay doon.
Dito.
Kapalan mo doon. Dito tayo madaan.
Dito ang daan rin, gilid.
Ay, di, dapat pasyalan muna natin yun eh.
Ngayon?
Sige, mamaya na. Tingnan nyo guys kung paano kaganda dito, oh, di ba? May palaisdaan na may kunting may kasamang farm na farm ng sabungin.
Dito pala lahat ng wheelchair namin.
Aha.
Ito na pala lahat ng
Oh, di ba?
Namin.
Ganda ng gumamela oh. Ang bakla ka pala.
Bago to.
Ate ka pala sa bulaklak, pala bakla ka. Ayan guys, oh, ang ganda ng gumamela oh. Oh, red na red. Oh, di ba? Oh. Ito guys, itong pares na ito ay ito lang, hindi kasakop yung sa kabila. 34 hektarya. Dati binebenta to ng may-ari ng halagang 25 million. Ewan ko lang ngayon kung binebenta pa nila. Diba? Ay mga manok na panabong, may mga lahi. Oh. Ganda ng view dito guys, ano, maliwalas. Sariwang hangin. Hindi ka mabagot pag dito ka. Yung tahimik yung gusto mong tahimik na buhay. Masarap magtambay. Oh. Diba? Sariwa ang hangin.
Dala ko na.
Ha?
Mabigat.
Bigat-bigat, mas ako may kamera, nakabigat-bigat pa ng dala ko. Kanya, wala siyang araw.
Ikuha nga nila.
May ganito. Ikaw ano lang, ito dali mo to eh. Ayan.
Oh.
Diba? Ang gulang-gulang ni Mags mga kamangyan. May ganyan ang kasama mo. Ikaw na ang gabidyo, ikaw pa mag-edit.
Salita ka pa.
Ikaw pa mag-salita, wala na sila kasalita, ako pa rin. Tapos bitbitin ikaw pa rin. Oo. Tapos yung ngiti-ngiti lang siya, diba?
Iyak na lang yan. Uy, alam ka namang hindi ka magiti-giti ng ganito. Oh.
<laughs>
Ang bit-bit mo, eh, ganito lang kaya gaan.
Ganda talaga dito na. Wala lang dito, wala kasi, wala, ba di siya nag-bili ng TV dito? Ay, kaya lang, baka hindi na siya makabantay, puro TV na lang yun, oh.
Dito ata yung bubuyog na natira ay.
Bubuyog na. Malaki?
Laki baga.
Oh, wala yun. Duwag sa atin yun.
Gulong ang ano, banta nag
Eh, bagay malaking bubuyog, talagang gulong ka talaga doon. Ito, pangalawang kilometro lakad namin na ito mga kamangyan.
Bago.
Diba? So yun mga kamangyan, ang totoo pakay namin kaya kami nandito ay mag-spray kami nung itong napansin niyo to, itong pilapil nito is may kalakihan. Ang gawin namin dito, i-spray namin ng pandamo. Para kapag natuyo yung damo, pataniman namin ng ano, ng gold o yung tinatawag na honeydew na melon. Alam mo naman dito kasi sa amin kapag mga panahon ng December yung magpapasko, mahal yung ganong melon kahit naman saan mahal. Yun, ang tawag namin doon, ipapalusot kami. Parang extra income din. Oh, di ba? Ang katunayan niyan mga kamangyan, doon sa may gawi doon, may mga tanim na kami doon na ano, na sitaw, pipino, upo, At saka <clears throat> kalabasa. Tapos nakakatatlong harvest na kami, hindi lang namin nabibidyo. Pero sa sunod, ibibidyo na namin. Kahapon nag-harvest kami. So kaya lang yung kalabasa namin medyo mahina dahil medyo natuyo dahil matagal-tagal na walang ulan dito. So yan, yung kahabaan na ito mga kamangyan, yan yung isprehan namin ng bandamo. O, di ba? O siguro kung halimbawa ilang araw ba ang 75 days, pwede nang anihin yung ano, yung melon. Ayan, di ba? Ang kagandahan dito, mataas ang lugar. Kaya pwedeng pwedeng po nagawa nung hindi rin siya maabot kapag nagbaha. Dito kasi sa amin bahain to, tsaka dito talaga naman hindi naman talaga naabot ng bato dahil yung mga gilid ng ilog na yan ay matataas ang mga pilapil. Oh. So, syempre hindi lang yung gagawin namin ngayon. Habang nag-spray si Mr. J doon, magluluto tayo ng merienda. Magluluto tayo ng arroz caldo. Dalawa kami ni Nini Mags. Nini Mags! Ano, prepare na tayo? Ha? Nang? Ah, gulok. Pakulo muna tayo ng ano para malaga yung ano, para ano yung manok pala. May dala kaming native na manok galing kay Nini Mags. Tapos may dalang bigas si Mr. J. Tapos ako naglaga ng itlog, tapos yung mga ibang dala. Tara. Samahan nyo kami magluto ni Nini Mags, guys. So yun guys, nag-prepare si Nini Mags ng aming lulutuin. O, diba? Ang kahoy. Huli mo na yung manok na yan, no? Arroz caldo natin. <laughs> May bitbit na may inakay.
Kala niya.
Di ba? Ba't yan? Saan ba ang hangin? Ay, pag ano, no? Pagkata, ano. Aha. Saan yung ibang gano natin? Guys. Dala kami nilagang itlog na. Naglaga na kami ng itlog. Asin. Ah, wala tayong patis. Hindi nagdala ng patis. Kalimutan kong patis. Sibuyas. Bawang. Bigas. Tapos,
Bahay na mga
saan yung dalawa kanina? Ito.
meron.
Tapos meron kaming wala.
Puro ka dyan?
Meron akong ano, ito. Dahon ng sibuyas. Nagbunot ako ng isang piraso doon sa aking sibuyasan. May sibuyasan ako, oh.
Farm, sa farm.
So, oh, siyempre. Oh, di ba? Tapos siyempre, ay! Oh, ito yung manok natin. Yung kawawa ka naman. Ang hangin.
Ay.
Lakas pa rin ang hangin, no? Kahit mayroong ngiro. Oh, gabanda kasi.
Kaya na yan.
Umpisa na kayo sila Mr. J daw mag-spray.
Ano na pwede.
Ha?
Maglinis pa lang.
So yun guys, punta natin si ano, si Mr. J. Yan. I-spray na siya ng tataniman namin ng melon. Mamaya papakita namin sa inyo yung ano, yung aming gulayan. Wala pa din pala to, Brad. Hanggang doon, di ba yan? May ano to, may kalahating hektarya to. May kalahati. Mga Mr. J, nag-spray. Kasi kailangan talaga mga kamangyan kapag nag-spray ka ng pandamo ay yung ano, yung mainit yung araw para madaling tumalab yung ano, yung ina-apply natin gamot.
Ay.
Power yung binili mong gamot, no?
0.
Ay, Grass Zero ba? Magkano isang galon yung 4 liters, di ba yan?
1,200.
1 to? Mura na pa. Di ba dati 1.5 yun?
Baba na.
Nagbaba na siya, no? Buti naman eh, nagbaba na siya.
Kakatakit!
Pero ang gagamba.
Baka may manugis.
<laughs> Ha?
Baka may ahas.
Hindi ka nagdala ng ano? Hindi ka nag-cycling?
Oh, oh.
Ay, meron pala.
Alam na.
Kaya-kaya na Mr. J, ni Mr. Yan guys. Mr. J.
Kaya kaya natin sila.
Konti na to, mga tatlong karga lang yan.
Mga apat na. Lima siguro.
Tatlo hanggang apat. Wala mga ano, ng tikling.
Wala, may naglipad na dalawang ano, yung kwago.
Saan?
Dito galing, sa laki.
Ba may ano yan dyan?
Wala.
Makita mo yan dyan kung may ano, kung meron silang itlog o pugad.
Tago lang yun.
Hindi mawala yan dyan dito, may ano, may mga ano ng tikling. Tsaka hindi rin mawala dyan na ano, may ahas.
Malamang.
Tara guys, punta na tayo doon. Kasi natin, kinaluto natin. Pinakita ko lang kung saan nag-spray banda si, ano, si Mr. J. Yan. Sobrang init.